Hello, Veronica.
Eto na ang request mo.
This song is for you.
Wala pa. Ito na.
Nang may love ako sa'yo, kala ko'y pag-ibig mo ay tunay.
Pero di rin
Lumabas din ang tunay na kulay. Ang iyong kilay
pamamataas at lagi namimintas.
Pero sarili kong pera ang iyong winawaldas. Para kang
Sphinx, ugali mo'y nakaka-sphinx. Kung iyakin mo ko,
Girl, really bye-bye, don't tell a lie. Bakit mo ako na aking ginigila? What a good time that wala man akong recognition.
Mahilig kang reaction, wala aking attention.
Anyway, anyway, iba't iba ang gaze iyong
And then one time nahuli kita, meron ka
Mas gugustuhin ko pa crucify.
para Sa harap-harapan mo ako So don't be mad,
Crucify. So don't be sad.
Lahat ng kabulukan mo ilalahad.
Stupid love, soft as an easy chair. Stupid
Love, this is the morning. Stupid
love,
One that is shared by
two.
Stupid love.
Love I found in you.
Buhay ko ay nag-iba simula nang makilala ka. Every hour, every minute, nais kang makita.
Halos di kumain, makausap lang sa phone.
Between you and me, the break of dawn, no one else comes close.
Until
Pangako sa pag-iisa. Ngunit napatunayan mo ba nang balikan ka niya? Pinagtapat sa akin na siya'y mahal pa rin. Anong magagawa ko kundi ikaw ay palayain? Halos isumpa sa sakit na naidulot. Pero bakit ang katulad mo ay di pa rin malimot? Nagmahal ako ng iba, ngunit ako'y bigo. Sa pag-ibig ko sa'yo, ako'y bilanggo. Tumingin sa salamin na alalang nakalipas. Masakit palang maging butas.
Malaki
Pero bago ang lahat, ipagtatapat kita. Mahal kita, Cecilia Yours Stupid!
As an easy chair.
Stupid!
Love. Ay, mali. Air.
Stupid!
Love.
One that is shared by two.
Stupid love!
I found in you.
Saan nga ba hantong ang tagpong ito? Minahal kita pero ako'y Pero took a long time
Pitut mo. bago pa makarecover.
Sa
ginawa mo sa akin, meron pa akong hangover. Maalala mo pa ba Tayo pa.
Kasama ka saan man tayo magpunta. Pinagsilbihan kita mula ulo hanggang paa, pati ang bra, pati mo ako ang naglalaba.
Kinukusinti
ka kung meron nagawa mali. Oo na, oo na, sige na, tama ka na palagi. Mga inutos mo sa akin, Sinuway, mas sinusunod na nga kita kaysa sa aking nanay.
Kabili kabisado nila.
Lahat na lang na bagay binigay ko sa iyo. Naging sunod-sunuran ako na parang aso. Pag may kausap kang iba, ako'y dinideny. Basta gwapo ang guy, maagat ang bumibigay.
Hey, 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 hey!
Ito ang puso kong Ano ba ang nagawa?
Ito.
Ako ginanito
Kaya mo.
At ako'y tinaboy at sa ibang boy napaglaro ka ng apoy. Ako'y nalalaghoy, puso ko'y nabiyak. Wasak na wasak ang puso wasak.
Wasak na
Ko noon
Na minahal na kita pero ngayon, haha, binabawi ko na! Stupid!
Ah, ah, song. Sopas. Sopas.
Stupid!
No.
Fresh as the
morning air.
Stupid!
Love. Love.
One that's shared by two.
Stupid! Not found in you.
Love. So easy share. Stupid! Love. Fresh as the morning air.
Stupid!
Love.
Stupid love. I found
Ayan na, B!
Bye, B!
Bye-bye! Hug na kami, B! Hug na kami, B!
Oh, good night na!
Kada, kada!